Kumusta mga idol at welcome po ulit sa aking channel, Daddy Good_Duo Vlogs. Nandito tayo ngayon sa ating pwesto. First branch Mangdocs Fried Chicken, no? And sarap na binabalik-balikan. Ngayong araw ay today's video, share ko sa inyo mga idol, lalong-lalo na dyan sa mga fried chicken business na nag-uumpisa pa lamang or magbabalak na magtayo ng fried chicken business. Tulad ko dati, nagsimula ako sa maliit lang dito na punan. Dyan lang kami, cart lang dyan sa harapan. At ngayon ay meron na tayong pwesto. Ito yung ating first branch. So ngayong araw ay Sabado, huling tinda na naman natin sa isang linggo. Dahil nga pag Sunday ay wala tayong tinda dito, close tayo. So ngayon ay meron na tayong luto, ayan. So chicken skin and siyempre yung chop, yung buo na bili na. Tapos siyempre ito yung ating mga gravy, oh, ayan. So yun ang ating lagayan at ayan, nagluluto pa dyan si Bobor, ayan, oh, ng bestseller natin na whole chicken. So sa makapanood nitong ating video, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe, no? Para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Iba talaga ang meron tayong sariling negosyo. Malapit na maluto yung bestseller natin. Ngayon ay 1.1 kilos yung ating manok. Napakamahal ng manok ngayon mga idol. At siyempre lalo na rin yung baboy. Pero yung baboy natin ay sisig natin, no? Wala tayong liempo dito dahil hindi pwede isabay sa lutuan natin. Isa lang yung lutuan natin, hindi siya pwedeng isabay dahil nga may mga kapatid tayo, mga Muslim na bumibili dito. Hindi pwede yun, hindi sila bibili kapag isahan lang yung lutuan natin, no? So kailangan, kaya nga hindi tayo hanggang ngayon wala pa rin tayong pork na liempo dahil isa lang yung ating lutuan, maliit lang ang ating pwesto, ayan. So kung gugustuhin natin, pwede rin naman tatanggalin natin itong sisigan, pero mabenta rin naman yung sisig at nakasanayan na dito ng mga tao na meron tayong sisig. Kaya stick muna tayo talaga sa fried chicken na lang, no? Marami naghahanap ng liempo. Baka sa next branch natin, gagawin na natin dalawang lutuan na lang. Dalawang lutuan na, isa sa fried chicken at isa doon sa liempo. Kahit maliit lang na kawali para sa liempo. Madali lang naman kasi ang liempo eh. Hindi tulad nitong fried chicken ay mabusisi ito. At siyempre, kailangan araw-araw ay pare-parehas yung ating pagmamarinate, pare-parehas yung ating lasa, no? Share ko sa inyo mga idol, itong ating Paano palakihin ang benta? Gawin mo ito, paano palakihin ang benta? Kailangan mga idol dito sa ating pwesto, sa base sa aking karanasan dito, sa 2 years mahigit na, kung nakikita nyo sa ating mga previous vlog, meron na tayong nabiling bahay, paupahan, katas ng ating sari-sari store at siyempre yung fried chicken business natin, first branch and second branch. After 2 years, mas maganda dito. Dati kasi meron akong sari-sari store. Yun lang ang ating source of income, then may pasok ako. So mas maganda na mas marami, you know. Piso wifi tayo, first and second branch tayo, may sari-sari store tayo. Ngayon mayroon tayong paupahan, mas maganda na mas marami tayong source of income, mas madali yung ating pag-angat. At marami tayong matutulungan din. Tataasan natin yung sweldo ng ating tao, bibigyan natin sila ng, siyempre kung maghiram sila, hindi madali yung sa ibang amo na ganon, na minsan, ako dati natandaan ko dati ay sumusulat pa ako bago ako makahiram ng pera. Sa amo ko susulat muna ako. Tapos ay approve pa yan after 1 week. Saka pa yan maaprubahan, saka pa mapapahiram. So dahil company, iba talaga ang tawag dito, yung patakaran nila, yung kanilang rules. So okay lang yon. Pero nag-decide tayo na mag-resign and sariling business tayo kahit na medyo maliit lang yung ating puhunan dati. So mayroon tayong nakakuhang separation fee, kaya naman tayo ay nakapagsimula ng ganitong negosyo. Dagdagan na lang natin sa ating ipon. Importante mga idol, araw-araw ay may natatabi tayo kahit 150 pesos. Pagdating ng panahon, ilang taon, mas lalaki siya, no? So ang ginagawa natin dito palagi ay yung buena mano, yun yung ating tinatabi. Ayan na, luto na yung ating whole chicken bestseller. 290 ngayon mga idol, no? So yun lang ang ating ang mai-advise atin dyan sa inyo, mai-share natin sa mga gustong mag fried chicken business. Kailangan maganda ang quality ng inyong manok mga idol, no? Para at least medyo mahal pero balik-balikan kayo ng inyong customer dahil nga ay quality ang hinahanap din ng manok, ng tao, yung manok. Siyempre walang lansa, malinis ang pagkakagawa and branded. No, dati kasi tayo ay nagtinda ng hindi branded. Nakakabenta lang ako dito ng 12 piraso sa isang araw. So <laughs> na-improve natin na na-improve habang tumatagal ay nagagawa natin ng paraan na ma-improve. Ngayon ay doble na or sobra pa sa 12 piraso. From 4 p.m. to 10 p.m.
ay nadoble na natin yung ating naibebentang manok. Tapos meron na tayong second branch. Ibig sabihin nun ay lumago ang ating fried chicken business dahil sa ating diskarte, sa ating pagpapatakbo, sa ating ginagawang strategy. And ito pa yung isa, yung ating fried chicken, yung leeg natin at saka yung quarter part ay mas nagiging mabenta na rin. Dati nakakadalawa lang ako niyan, no? Ngayon ay mas marami-rami na tayong chicken neck and yung quarter part dahil hindi natin dinadaya sa harina. Isa yan mga idol sa tinitingnan ng mga tao. Kung nakikita nyo ang ating whole chicken, ayan. Halos walang harina mga idol. Tapos ang nilalagay natin harina, pampa-crispy lang siya sa balat. Hindi natin dinadamihan ng harina na pagko-coating natin tapos sobra-sobrang harina, hindi maganda. Parang harina na lang yung ating binebenta. So yun, ay technique din yun mga idol sa fried chicken business. Huwag yung maraming-maraming harina kasi ang harina hindi siya nagiging masarap kapag madami. Parang lasang harina na lang yung manok. Sa Max, kung nakakakain kayo sa Max, napakasarap ng kanilang manok. Halos walang harina. Fried din yun eh. Hindi siya lechon. So, tapos yung ating place, yung ating sarili din, yung ating sarili, isa din yun. Sa minsan kumakain tayo sa mga ito, hindi naman sa mga parisan, no? Hindi naman sa pag-aano talaga ay minsan nakikita natin yung mga itsura hindi malinis. Dapat malinis yung nagbabantay yung tao natin, sabihan din natin na kailangan mag-hygiene din, no? Magmalinis din kasi pag nakita ng customer yan na malinis yung tao na nagtitinda, hindi naman talagang kailangan na pumorma-porma tayo, nakapolo tayo. Pero importante malinis yung damit, malinis yung ating katawan, yung mukha natin. So isa sa pamamaraan yan para balikan tayo ng ating customer. Tayo, idol!
Late na, boss?
Ha?
Late na?
Wala pa.
Ilang minutes pa?
Isusunod mo na ba? Ito na. Ayan na, nakasalang na. Mamaya-maya, pagka ano, ating kaibigan sa Andok's, ayan. <laughs> Naghahanap ng ating chicken neck. Ayan ang ating naalala ko dati nung ako ay may trabaho pa. Every week ako na uwi dahil stay in ako sa aking trabaho. Yan ang pasalubong ko sa aking anak dahil gustong gusto nila yung Dokito.
Pero ngayon, <laughs> katabi ko na siya. <laughs> Kaharap ko na yung aking binibilhan dati ng ating pasalubong, no? Magkatabi na kami ng fried chicken din yung Andok's. Pero ang main talaga nila ay lechon. So ngayon, ay <laughs> katabi na natin siya. <laughs> Kaharap na kaharap ng ating munting negosyo. So nagsisimula pa lang tayo. Kailangan pagbutihan din natin, no? Dahil nakikita rin naman natin yung sa ating mga kapitbahay tulad yan, Andok's, yung mga kilala na, nasikat na, nasubok na, na dumami na, ay talaga naman na nakaka-inspired yung kanilang kwento rin sa nagsimula si Boss Javier, no? Ay talaga naman na saludo tayo. Nagsisimula lang din siya sa isang piraso, wala pang nabili dati. Napanood ko yung kanyang kwento eh. Kay Tunying, kay Tunying. So yun lang ang ating focus dito, ang ating main topic. Gawin mo ito para mas lalaki ang iyong kita sa ating fried chicken business. Mga idol, na shorts tayo, na ubusan tayo ng oras. Maingay kasi dito dahil nga tabi tayo ng kalsada, pero at least nakakapag-share tayo sa inyo ng kahit papano. Nakakapag-update tayo sa ating pwesto sa ating Mang Docs Fried Chicken first branch. Ay mahalaga na yun para sa akin na marami tayong ma-inspired at siyempre ma-motivate. At inuulit ko po para sa mga nakapanood na itong ating video ay paki-like, share, at subscribe. Comment lang kayo mga idol para mabalikan natin. So yun lang, God bless at maraming maraming salamat. Bye!